Sana maabutan natin si nanay na hindi pa natin alam ang pangalan. Napakaliblib pala ng kanyang kinaroroonan. Tao po!
Tuloy po.
Tao po!
Tuloy po.
Ay, Nay, magandang hapon po.
Magandang hapon po din. At
Pwede pong makituloy?
Opo, sir. Oh.
Hello, Nay. Kawawang Cowboy po ng Probinoy TV. Ano pong pangalan niyo po?
Juanita Llabata.
Juanita Llabata.
Opo, sir.
Nay, nagpunta po ako rito dahil may isang concerned citizen na dumirektang nag-chat sa akin, si Ma'am April Joy Moyano, na po, ayon sa kanya, eh, nangangailangan po kayo ng tulong at ipinakita niya ang video ng inyong kalunos-lunos na kalagayan. Ayon sa kanya, siya man ay walang kakayahang magbigay ng tulong. So, ang tanging magagawa niya lang po ay yung iparating sa mga tao ang inyong kalagayan, lalong-lalo na po sa mga katulad kong vlogger.
Opo.
Wala po kayong kasama dito sa bahay niyo?
Mga tatlong pusa po, sir. Mga tatlong pusa po lang po.
Mga anak po, mga apo, wala po kayong apo?
Single mother po.
Paano po kayo nabubuhay mag-isa? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw niyo po na gastusin?
Naghihingi ako sa mga may kaya o nagbibigay naman sila.
Nanghihingi na lang po kayo ng pagkain kung sinong mahihingi niyo po.
Opo. Pero may kapatid po naman ako sa ama. Sabi naman nila, "Huwag mang katuwin ah," sabi nila.
Oh, so ibig sabihin, kumakain na lang po kayo kung saan-saan. Hindi po kayo nakakapagluto?
Ayaw nila, sir, dahil magkakasunog daw po ako dahil nearsighted ako, hindi ko makita.
Ah, ibig sabihin po, wala po kayo kakayahang magluto kasi maaaring magkaroon po ng sunog.
Opo.
Ganun po.
Kaya nga nagagalit sila eh pag nagluto ako, kaya nagbibigay na lang sila.
Ay, napansin ko po itong bahay nyo, mukhang inabot po kayo ng ano, baha po rito.
Hanggang sa lampas yata po dito sa bintana.
Halos lagpas tao po yung baha na.
Dito po, opo. Nung kuwan, nung malalim na, sir, no. "Ante, di ka pala umalis," sabi ng mga
Ah, pinapalikas na po kayo.
"Ala ka, ante, mamamatay ka na," sabi niya.
So, wala po kayong gamit na ano, na naisalba, puro inanod po o binaha.
Na ano, lahat po na ano.
Ah, may kuryente po ba kayo rito sa bahay niyo, Nay?
Solar light po yung
Ah, solar light lang po ginagamit niyo.
Hindi naman na nag-iilaw at nadaruma na.
So, ibig sabihin po, wala po talaga kayong ilaw ngayon sa pagsapit ng gabi.
Wala po. Yung flashlight po yun, oh.
Itong flashlight.
Ay, flashlight lang po. Wala po ba kayong tinatanggap na pensyon o ano man sa ano sa
Mayroon po, senior citizen.
1,000 bawat buwan, pero every 3 months po nila ibibigay.
Opo.
Nanay, pag-amutan mo po yung konting nakayanan po ni Kawawang Cowboy. Nagdala po ako ng higaan niyo po na foam. Mayroon din po kayong unan, kumot, at konting bisan, damit po, ano, at saka kortina na ayon kay Ma'am April Joy ay yun po mga unang-unang kailangan nyo.
Opo,
Tapos may konting bigas din po tayo, may itlog at may konting grocery, ano po.
Oh, thank you po.
Nay, hiling ko na lang po sa inyo na ipanalangin niyo po si Kawawang Cowboy na sana'y magtagumpay sa mundo ng pagbablog dahil hangarin ko po, o layunin ko po na makatulong sa mga taong kakatulad yung nangangailangan po ng tunay na tulong. Ipanalangin din po natin na ang mga kababayan natin, yung mga viewers natin, na may malambot na puso na maaring magbigay din po ng tulong sa inyong pangangailangan na kahit anong bagay na maliit na bagay, magiging malaki rin po pagka naipon.
Opo, opo.
Ano pa po ang isang bagay na gustong-gusto nyong maibigay sa inyo at kailangan-kailangan nyo po dito sa loob po ng bahay ninyo?
Solar light po, sir. Dahil gusto ko po maliwanag itong bahay ko. Dahil di ko nakikita ang dinadaanan ko. Nadidisgrasya ako sa hagdanan, sir.
Nay, magpapaalam na po ang Kawawang Cowboy. Sana may mga kababayan pa rin tayong malalambot ang puso na maantig at magbigay ng konting tulong para po sa inyo.
Sana po. Sana po kayong mga kaibigan ko na may mga kaya sa buhay. Kailangan ko kayo. Kailangan kong tulong nyo, please.
So ayan mga kababayan, si Nanay Juaning Llabata ay nangangailangan po ng tulong sa mga may kakayahang tumulong po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat.